Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, isang NPA patay sa engkwentro sa Batangas. Iglesia ni Cristo magsasagawa ng rallies upang tutulan ang impeachment kay VP Sara. Paglalagay ng checkpoint sa kidnap-prone areas iminumungkahi ng Senate panel. Public-private partnerships tinitignan ng DepEd para matugunan ang classroom backlogs.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang isang miyembro ng New People's Army o NPA sa engkwentro sa Barangay Balibago, Lobo, Batangas. Sa report ng militar, nagsasagawa ng military operation ng 59th Infantry Battalion nang paputukan sila ng mga rebelde. Naghudyat ito ng 20 minutong bakbakan kung saan nasawi ang isang NPA na kinilalang si alias Japet, Roy at Ren, habang nagtamo naman ng minor injuries ang isang sundalo. Na-recover din mula sa encounter site ang dalawang high-powered firearms at iba pang mga armas. Muli ring nanawagan si Major General Cerilo Balaoro Jr., commander ng 2nd Infantry Division sa mga nalalabing NPA sa Southern Tagalog na kanilang isuko ang kanilang mga armas at magbalik loob na sa gobyerno. Inanunsyo ng Iglesia ni Cristo o INC na magsasagawa ng rally ang mga miyembro nito sa iba't ibang panig ng bansa upang tutulan ang planong impeachment kay Vice President Sara Duterte bilang pagsuporta na rin sa panawagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Kongreso. Sa isang programa sa kanilang broadcast network, sinabi ng INC na maraming mas mahahalagang problema ang bansa na dapat bigyang prioridad ng gobyerno kaysa ang pagpapatalsik sa vice-presidente. Bagamat hindi nagbigay ng detalye sa plano sa kung saan at kailan gaganapin ang protesta, naghahanda na umano ang mga kongregasyon ng INC sa malakihang pagtitipon para sa No to Impeachment rallies. Nitong linggo lang na naghain ng dalawang magkahiwalay na impeachment complaints ang iba't ibang progresibong individual at grupo laban kay VP Sara, ngunit bago pa ito ay kinumpirma ni Pangulong Marcos ang ulat na hinimok nito ang Kamara na huwag ituloy ang pagpapatalsik sa Vice Presidente. Nirerekomenda ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs sa otoridad ang pagsasagawa ng Oplan Sita at beripikasyon ng pagkakakilanlan ng mga dayuhan sa bansa, lalo na sa mga itinuturing na kidnap-prone areas. Bahagi ito ng 40-page report ng komite na nagsagawa ng mga pagdinig tungkol sa mga kidnapping na may kinalaman sa operasyon ng mga Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Sa naturang committee report, iminumungkahi rin ng Philippine National Police Anti-Kidnapping Group o PNP-AKG na mag-aral ng mga dayuhang wika kabilang ang Chinese at Malay.
Isa pa ang rekomendasyon ng Senate panel ang pag-repeal o pagbasura ng Republic Act 11590 o ang batas tungkol sa POGO taxes, pagpapatupad ng mas mahigpit na polisiya sa pagbibigay ng work permit sa mga dayuhan at ang pagrepaso ng firearms law para masigurong hindi makakagamit ng baril o anumang armas sa mga dayuhan sa bansa. Ipinamamadali rin ng komite ang deportation ng mga Chinese nationals na lumabag sa immigration at criminal laws ng Pilipinas gaya ng mga nahuli sa POGO. Nagpahayag si Education Secretary Sonny Angara ng pagnanais na sumubok na pumasok sa public-private partnerships upang matugunan ang mga backlog sa silid-aralan. Sa isang dialogo kasama ang mga school heads at mga guro ng La Paz Tarlac, ibinahagi ni Angara ang kanyang prioridad na magtayo ng mga bagong gusali at silid-aralan sa mga paaralan sa bansa. Paliwanag ng kalihim, pwedeng mahimok ang tulong ng private sector sa pamamagitan ng bidding kung saan i-offer ng DepEd sa kanila ang pagpapagawa ng 1,000 school buildings. Nais din ng dating senador na magkaroon ng mas mataas na kamalayan tungkol sa Adopt a School program upang ituro sa mga adopting company o enterprise ang benepisyo nito sa kanilang pagbabayad buwis. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.